Kumusta? Nais ko lang pong pasalamatan ang lahat ng mga sumuporta sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Ngayon ay palaki na ng palaki yung channel natin. Kahit bago pa lang tayo sa industriya, may mga nagtiwala at may mga sumuporta na sa ating munting channel na tumatalakay sa mga totoong kwentong krimen. At ngayon, as most requested, may mga message sa akin na bakit hindi ko raw subukan mag-cover ng mystery. Gagawin natin yan. So kung may mga gusto kayong i-share na kwento sa amin based on your personal experience pagdating sa mga katatakutan, kababalaghan, pwede nyong i-share sa amin at malugod po naming i-share o ibabahagi yung kwento nyo sa ating tagapakinig. So bago po lahat, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa mag-ama na natagpuang patay noong May 19, 2024 dito sa Lismore, New South Wales, Australia. Sobrang hirap isipin na kahit pala nasa first world country na tayo, meron at meron pa ring mga taong kayang gumawa ng krimen kahit anumang oras. Kumbaga, walang takot gumawa ng krimen kahit sobrang protektado ang lahat ng tao na naninirahan sa lugar na to. Meron at meron talagang mga taong gagawa at gagawa ng kakapahamak ng ibang tao para lang sa mga personal nilang mithiin. Noong May 19, 2024, dito sa bansang Australia, tumawag si Dr. Sophie, siya yung ina ng bata na hindi na nakauwi ng bahay dahil hiniram ng tatay na si James Harrison. Napagkasunduan kasi ng magulang na hiramin ng tatay yung anak niya para sa weekend. Nagkaroon sila ng tinatawag na weekend custody na pinapahiram yung bata over the weekend. Pinayagan ni Doktora Sophie Rome yung kanyang ex-lover para hiramin yung bata at magstay sa kanya. At napag-usapan nila na dapat 4:30 p.m. makauwi na yung bata. Dapat maihatid na yung bata sa ganyang oras. Dito kasi, pagdating sa mga shared custody, dapat kung napagkasunduan nyo na 4:30 ibalik, pag lumagpas na yung 4:30, maaaring mag-report yung parent sa mga pulis at malamang sa malamang makakasuhan ka ng kidnapping. Around 5:30 p.m. noong May 19, 2024, tumawag si doktor sa mga pulis dahil nireport niya na hindi pa raw nakakauwi yung anak niya. Ang usapan daw kasi nila ni James, dapat i-drop na yung bata 4:30 p.m. Isang oras na yung lumipas, hindi pa rin naibalik yung bata, hindi pa rin naihatid sa kanya. So nag-alala na siya. Yung iniisip niya kasi na baka itinakas yung anak niya, nilayo sa kanya. So syempre, nireport niya sa pulis. Ngayon, as welfare check, pinuntahan nila yung bahay ni James Harrison dun sa East Lismore sa College Street, New South Wales para i-check kung ano na nangyayari at bakit hindi pa naihatid yung bata. Nung pagkatanggap nila ng tawag ni Dr. Sophie Rome, around 5:30, pinuntahan agad nila yung bahay. Pagdating nila sa bahay, pakilala, kumakatok, kinakatok nila, chinecheck andun ba yung mag-ama sa loob ng bahay. Ngayon wala nang sumasagot. Wala silang response na natanggap galing sa tatay. Ngayon, bago sila umalis dun sa lugar, chinek muna nila yung surroundings, nagmamasid kung may tao ba sa loob. So bumalik sila sa station. Pagbalik nila sa station, chinek nila kung ano yung details ni James Harrison kasi pag-alala ng nanay, eh baka nga naitakas na yung anak niya, baka binyahe niya palayo. Kasi medyo may kaya tong tatay nito eh. Yung ama kasi na si James Harrison, 38 years old, nagtatrabaho siya as New South Wales business analyst. So talagang may kaya. Kumbaga, kung gusto niya itakas yung bata, matatakas niya. Ngayon, ang mga time na yon, pagtawag ni doktora ng 5:30, pinalo up niya na pinalo up yung pulis, kung ano mang details yung idinagdag ni doktor, binalikan nila yung bahay. Bumalik sila doon around 9:45 p.m. 4 na oras na mahigit yung lumipas mula doon sa first call ni Dr. Rome. Pagdating ng bahay, kinatok na naman nila, tinawagan, wala talagang sumasagot. Sobrang nag-alala na sila kasi walang response eh. Ngayon, doon na pumasok sa isip nila na kailangan na nila i-force entry. Kailangan na kung sirain kung anong dapat sirain upang makapasok sila sa bahay para malaman kung andun pa ba yung mag-ama. Kung tinago lang ba yung mag-ama o umalis na sila. Pag force entry nila, pagpasok, sinira yung pintuan, doon na bumulaga yung kahindik-hindik na hindi mo maisip na over the weekend, pinagkatiwala mo yung anak mo dun sa tatay, tapos hindi mo lang naprotektahan ng tatay yung anak niya. Natagpuan kasi yung mag-ama sa bahay ni James Harrison sa Lismore, New South Wales, na wala ng buhay. Yung mag-ama, wala ng buhay. Ang masaklap pa dito, nahirapan mo na silang i-trace kasi walang weapon. Walang weapon ang natagpuan sa bahay ni James. Sobrang kawawa yung ina kasi around 5:30, tinawagan niya yung pulis, pinuntahan ng pulis, walang respond, umalis yung mga pulis, bumalik after 4 hours, tapos ito na pala yung natagpuan. Kinuha ng taga-punerarya yung bangkay na mag-ama. Ngayon, chinek nila yung record nung ama kasi para mag-imbestiga. Ngayon, nalaman nila na itong si James Harrison pala eh merong previous issue about domestic violence. Kung sa Pilipinas, may mga issue na to about VAWC. Tapos, napag-alaman din na itong si James pala ay merong AVO. AVO means Apprehended Violence Order. Same to sa restraining order natin sa Pinas. Dito sa New South Wales, tinawag siyang AVO. Meron pala siyang AVO para hindi makalapit sa kanya, para maprotektahan si Dr. Rome. At napag-alaman na yung AVO niya extended until March. So, wala pang detalye kung ano nangyari after March at kung bakit binigyan niya ng pagkakataon na makalapit sa kanya yung ex-lover niya para bantayan yung anak niya. Ang malungkot pa guys, sabi ng mga kapitbahay nito na sa sobrang tagal na nilang nakatira dyan sa lugar na yan, walang krimen na nangyari sa lugar nila. Ika nga nila, yung lugar nila sobrang safe sa mga bata. Meron pa nga silang park para sa mga bata. At sabi din ng mga kapitbahay na bago nangyari yung krimen, hindi nila alam na nung nakita pala nila yung mag-ama dun sa park, yun na pala yung huling pagkakataon na makikita nilang nagbanding yung dalawa. Bago nangyari yung krimen, nagbanding muna yung dalawa. So ano nangyari? Dun sa investigasyon, nalaman na walang pagnanakaw o kahit sinong masamang loob na pumasok dun sa bahay ng mag-ama para patayin yung dalawa. Dahil sa investigasyon, nalaman na ang pumatay sa bata, yung tatay niya. Si James Harrison mismo ang pumatay kay Rowan na 2 taong gulang pa lang yung batang lalaki na pinagkatiwalaan ni Dr. Rome na makipagbanding sa anak niya kasi tatay siya eh. Hindi niya inisip na kayang gawin yun sa anak niya. Siguro naisip ni doktor na kung kayang gawin sa akin, hindi naman siguro kayang gawin sa anak namin to. Binigyan ng pagkakataon itong si James Harrison para makabanding mo lang yung anak niya, tapos ito yung ginawa. Walang weapon ang nakita sa crime scene. Hindi nabanggit ng mga otoridad kung paano o ano ang ginamit. Under investigation pa to, kaya wala pang sinabi. Pero kinonfirm nila na ang pumatay nga sa bata, yung tatay. Pinatay niya yung anak niya, tapos tinapos niya rin yung buhay niya. Sobrang lungkot isipin na kung sino pa yung taong dapat poprotekta sa anak nila, eh sila pa yung naging mitya ng kamatayan ng nag-iisang anak niya.
Yun lamang po yung kwento ko ngayong araw. Sobrang ikli lang tong kwentong to kasi hindi pa ganun ka full coverage ang binibigay na detalye. Binahagi ko lang kung ano yung nakasaad doon sa detalye based sa latest update ng New South Wales Police. Kung merong pang karagdagang detalye, ikukwento ko rin sa pangalawang parte kung meron man. Gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng sumuporta sa channel ko. Maraming maraming salamat po. At kung may gusto pa kayong ibahaging kwento kagaya ng mga misteryo, kababalaghan, katatakutan, huwag po kayong magdalawang isip na ibahagi sa amin yan. Magpadala lang po kayo ng mensahe sa email na nakalagay sa description ng channel namin. Maraming salamat po.